Doktora Helen po. Gusto niyo po na po paring Vice Governor? Gusto niyo po na po paring Vice Governor? Pare ho. Araw mga kumare.
Saan ang ultra?
Dito tayo sa loob. Ito po.
Wide lang ako, wide.
Yung pala naman, malamig. Dito, maiba-iba. Nadukutan ko na hindi namalayan eh.
Nagulat kasi ako. Nagulat ako.
Ha?
Nagulat ako, hindi ko naramdaman.
Nadukot ko dyan ko. Hindi ko binalik. Hindi na. Wala.
Ano, iPhone? Hindi. Phone ko po.
Nadukutan ako ni Kong, hindi ko rin namalayan. Eh, di, nagantihan.
Dapat ako. Kung ako ang nakakuha ng di ko na ibibigay.
Ay,
Nakalimutan ba yung Ulit. Ulit, Ate Mari, talikod.
Oh, wow! How do we for mga May lab tayo sa surgery. Sa O B po, meron din. Anong mga cases ang um,
Any operation, ma'am,
Ah, okay.
Hysteroscopy.
Do we have ano?
Wala tayong gamit for hysteroscopy.
But we can buy. Oo, hindi nila sinasabi eh. Kasi I asked ano yung mga kailangan na capable because of Hindi ko alam na anak silang babae. Ah, ni
Nung husband niya. Yung, yung anak. Yung anak naman.
Sino, sino?
Nakita natin interventional cardio ng for the cat.
For cat.
Ano ang name ng husband? Vivaldi, wala.
Ah, si Aldi! My God! The brother is in Canada. Nakakalaro ni yeah. Si Kim is a player, no? Table tennis. He played for the region. Si Aldi. So your husband is a doctor pala. Lawyer.
Kaya matino yung baso. Iyo. Kahit malayo yung pulutan, abot ko yan.
We plan to have also not yet. Kaya nakikipag-usap ako sa for mga patients na
Hindi pala alam.
Sa heart center. Siguro ano, pwede mo
E C G, tawag ka kung meron doon.
They allow kasi sila I-assess
Meron po. Kaso nga lang po ay ano yung po dapat may request muna na galing
Kasi may cath lab po. Diba sa heart center tayo? Kung may mait ka doon na medyo malaki,
Yun ako ng mga Ay, ano po,
indigent.
Pwede po.
ito po yung palistahan. Pero dapat po may request.
So pwede ko pala pondo ko sa region, pwede nyo i-access
You can discuss with the region, tapos may note ko doon na hospital.
Mm.
Tanungin ko, parang ang nakausap ko si Doctor Sabi niya, sa lahat ng case hospital, may contract government.
Hindi buntis yung general cardio.
Magpapa- ano,
Ah, nakakontract kasi sila sa D O H. So we have to ask kung
Dito po po sila nagpapalista.
kung saan
Tomorrow, tatawagan ko si Ate Valencia.
Parang
Sa Iska, Doc? Sa Iska po?
Kiligin ka. Kiligin ka. Pero gagawin mo pa rin daw yun.
Ah, ganun ba? Ace Hospital.
Dadagdag ko na rin sa Sa ano, I P H, naka-standby siya bukas.
Nakausap ko na yun si
Pero nandito po kayo nung
Dalawa kasi
sa kanya po kasi naka
Si Jen, si Oy Lopez, Taga Lopez. Kaya lang nasa Manila kasi si Oye.
Doc Oye?
Pero wala kasing venue mag-travel. Ang hinihintay natin yung Ace Hospital. Ano gawin
Yeah, bukas. Tatawag ako si R B N para makausap nila yung
Wala pa, di ba? Wala pa po listahan namin.
May mga Si Doc Butch. Sabihin ko kung naka-contract na siya sa region.
Sa region.
Wala pa.
Sa amin, in process na.
Ay, ano ba
Wala pa. Tatawag ko siya.
Contract din sila sa
Okay. Ang ginawa ko kasi, Doc, nilagay ko sa region yung fund para hindi kahit saan Yeah.
Ah, that's what I do.
Nadala ako kasi lahat open dapat. And then yung sa Manila, nilagay ko rin sa yung hindi po, mismo sa ano, sa Central. Para sila nila mag-aalala.
Nice to meet you. Thank you ah, for joining Ano siya?
Doc R B.
Kain.
Hello. Hello. Ba? Buka Jay. Paretos. Buka Jay.
Dito na ma'am.
Ay, papalay ko na nga lang at tama ba?
Magandang umaga po. Doktora Helen po.
Good morning. Morning po.
Magandang umaga po.
Good morning po.
Dito lang ang laboratory na.
Meron po, meron.
Elizabeth S. Elizabeth S.
Elizabeth.
Ano pang gitna?
S yun, S. S.
Ni, ni ano, ni Ona, yung asawa.
One, two.
Ano po?
Ano laki? Nadali na?
Ayun.
Okay, pansamantala po muna natin ititigil ang ating uh, magkakaroon lamang po tayo ng kaunting programa. At syempre, para po sa lahat ng mga kababayan natin dito sa bayan ng Padre Burgos, kapili kasama na po natin ang ating ina ng lalawigan ng Quezon, Governor Doktora Helen Tan! Kasama rin po sa mga oras na ito ang nurse ng Bondoc Peninsula, Bukal Nurse J J Acevedo. Isang magandang magandang umaga po. Kasama rin po natin ang ama ng Bondoc Peninsula, Congressman Reynan Arrogancia. At syempre kasama rin po natin Vice Governor Third Alcala. Kapiling kasama rin po natin Mayor Robin Uy Diokno. Isang magandang magandang umaga po. Bukal Jackie De Limos. Muli, isang magandang umaga sa lahat ng ating mga kasamahan. At syempre, marami pa po mga programa ang ating ina ng lalawigan. Kaya ito na, hindi na po natin patatagalin pa para magbigay po sa ating lahat ng mensahe at inspirasyon at magandang balita para sa lahat ng ating mga kababayan dito sa bayan ng Padre Burgos. Palakpakan naman po natin ang ating ina ng lalawigan ng Quezon, Governor Doctor Helen Tan! At syempre sa ating Sangguniang Bayan, nakasama po natin, magandang magandang araw po sa ating lahat.
Hello? Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Okay naman po. Mabilis lang po kami. Nabanggit na po ni Jaya yung ating mga kasama, of course. Special mention sa ating minamahal na punong bayan, Mayor Rab, palakpakan natin, Vice Mayor Donna, mga konsehal, ang ating pong ama ng distrito, si Kong Reyna, Bukal J J, Bukal Jackie, eh, Bukal po. Yan po ay S K Provincial President. No? So, bago po natin S K. So, ngayong umaga, nandito kayo lahat, magpapabunot ng ngipin. Tama po ba? O, so, gusto kong sabihin sa inyo, hindi lang po ngipin ang chine-check up ngayon. May mga May mga ongoing po doon, may mga doktor. Meron po sa tenga, sa mata, sa balat, sa mga babae. Pag may problema po, buntis o kung ano mang problema nyo. May surgeon po tayo. Pag may bukol po kayo, luslos o kaya almoranas, o ano pang problema, nandun po sila lahat sa kabila. Okay? So, hindi po kami laging makakabalik kasi ang laki ng Quezon. Kaya dinala po namin lahat yung mga espesyalista, may mga kasama pong test para po itong maghapong ito ay ma-avail niyo po yung mga services na sa tingin po ninyo ay kailangan po ninyo. Okay po? Kaya po, samantalahin niyo ang pagkakataon na nandito po yung ating mga doctors. Plus, uh, may mga diagnostic exam po tayo. Meron pong E C G, may ultrasound, meron pong X-ray, meron po mga blood exam, examination po ng ihi, meron po yan. So, samantalahin niyo po lahat yan. Okay? So, hindi na po ako magtatagal kasi alam ko itong pinunta nyo at ang Sunday ay supposed to be rest day ninyo para yung iba na walang problema makakauwi na. So, gusto ko lang sabihin sa inyo, ang pamahalaang panlalawigan, kami po, kasama po si Kong Reyna ng ating ama ng distrito, lokal na pamahalaan, nagtutulong-tulong para po ilalapit sa mga tao ang serbisyo. Kung hindi nyo po kami nakikita, for example, ako, si Vice Gov, di po kami laging nakakaikot sa dami po ng gawain. May tanggapan po tayo dito. Alam niyo po ba opisina ng, namin dito? Alam niyo po, okay. So doon po kayo lalapit, no? Ilalapit po doon kung ano yung suliranin. So sabi nila, ano ba nailalapit doon? Kung anong problema, wag lang pangbayad sa mapuputol na kuryente. Karamihan may sakit. May problema sa pag-aaral ng anak, namatayan. Yung iba naghanap ng trabaho. Yung iba, problema nila sa alaga nilang hayop, sa kanilang mga sinasaka. Pwede po yun doon. Yung gusto po ng uh, hanap buhay, may skills training, may scholarship program. So po pwede po kayong lumapit doon. Kayo po ang maglalahad kung ano po ang problema ninyo. And then i-refer po nila yun sa amin kung hindi po nila kayang tugunan. So, meron po tayong mga programa na ganyan. Ang kailangan nyo lang pong gawin ay magtanong. Okay? Alamin po ninyo at itanong ninyo kung papaano po ninyo maa-avail. Okay? So sa inyo pong lahat, again, maraming maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo.
Maraming maraming salamat sa ating ina ng lalawigan, Governor Doktora Helen Tan. Okay lang po ba? Hingi na po kami ng souvenir. Group photo po sa inyong lahat. Tayo po tayong lahat muna. Dali, tayo po muna tayong lahat.
Wala po munang gap ha. O, magdikit po muna tayo, yung mga nakaupo, magdikit po muna tayo pagitna. Okay, ang ating po mga dentista, dito po muna tayo sa unahan, sama-sama po tayo.
Jaya! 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 Pa-compress. Thank you.
Pa-compress na po, compress na po muna tayo. Madali, compress na po yung nasa gitna, dito po tayo. Compress na muna, compress na muna, dito sa gitna, dali, dali. Madali, dali, dali. Labas muna po kayo, nanay. Compress po muna tayo, compress na. Sige, tayo na po tayo lahat. Pakita po natin ang ating magagandang mga ngiti. Please, tayo. One, two, three. This time, taas ang kanang kamay. Pinakamataas thumbs up po tayo. Thumbs up! Taas natin yung one, two, three!